Mas malalim ang paghimay at pag-unawa sa mga election survey ang nais na maabot ng ating serye ngayon. Lumalabas sa isang survey ng OCTA Research na kamakailan na ang mataas na presyo ng pagkain at kalusugan ang pangunahing alalahanin ng ating mga kababayan. Pagkain at kalusugan, ilan ito sa mahalagang aspekto na may direktang kinalaman sa ating mga mamamayan. Paano nga ba ang tamang pagbasa at ang paggamit sa mga lumalabas na survey tungkol man ito sa mga personalidad o sa mga isyung panlipunan? Ito ang ating sesentruhan ngayon. Ako po si Haydee Bernardo Sampang at ito ang Pagsusuri.
Suriin natin ang mga isyu ng bayan sa tulong ng mga eksperto. Unawain natin ang mga nagaganap sa liwanag ng salita ng Diyos. Ito ang Pagsusuri.
Pagtaas ng presyo ng mga pagkain at pangamba sa kalusugan. Ito ang lumabas na pangunahing alalahanin ng ating mga kababayan sa survey ng OCTA Research kamakailan. Para sa balitang yan, narito si Dan Gonzaga.
Balita Segment. Narito ang ilang mga balita nitong nakaraang linggo.
Itinuturing ng karamihan ng mga Pilipino na pangunahing alalahanin ang inflation o pagtaas ng presyo ng bilihin at maayos na kalusugan. Batay yan sa pinakahuling tugon ng masa survey ng OCTA Research na inilabas nitong Nobyembre. Tinatayang nasa 1,200 respondents ang nakiisa sa naturang survey, habang isinagawa naman ito mula noong huling linggo ng Agosto hanggang unang linggo ng Setyembre. Malaking bilang sa mga respondents o 73% ang nagnanais na mapanatili ang maayos na kalusugan. Inihayag naman ng 66% ng mga respondents na pangunahing alalahanin nila ang pagkontrol sa presyo ng pangunahing pangangailangan. Habang 39% sa mga respondents ang nagnanais na magkaroon ng pagtaas sa sahod. 33% sa mga respondents ang nais na magkaroon ng mas marami pang trabaho. Naobserbahan naman ng OCTA Research na mataas ang bilang ng mga Pilipino na nagnanais ng mas maayos na sahod sa Balanced Luzon area. Ang naturang survey ay may plus minus 3% na margin of error at 95% na confidence level. Para sa Pagsusuri, ito po si Dan Gonzaga.
Pagsusuri sa FEBC RadyoTV.
Ito ang programang Pagsusuri, isa sa mga paglilingkod bayan ng inyong FEBC Radio TV. Pwedeng balikan ang mga nauna nating episode sa mga piling social media page ng mga himpilan ng FEBC Philippines. Tungkol sa mga survey ang ating pinag-uusapan ngayon, lalo na ang gamit nito para sa matalinong pagpapasya ng mga botanteng Pilipino. Nakapanayam ni Bishop Reuben Abante si Dr. Guido David ng OCTA Research para bigyan tayo ng gabay at pang-unawa sa mga ginagamit na panukat ukol sa mga hinaharap natin bilang isang bayan. Subaybayan po natin ngayon ang kanilang naging talakayan.
Okay, at dumadako na po tayo sa ating episode ng Pagsusuri sa araw na ito at meron na naman tayong panibagong topic na susuriin ngayon. Ito naman po ay tungkol sa pagtaas ng mga presyo at ang issue sa kalusugan ng ating mga kababayan. Ano po, lalo na sa dami po ng ating hinaharap bilang bayan, marami tayong bagyo, mga kalamidad, kung ano-ano na lang, naapektuhan po ang mga kabuhayan, naapektuhan ang production po ng ating agrikultura, ano po, hindi lang po yan issue ng governance, sapagkat lahat po tayo humaharap sa mga pagsubok sa buhay po natin. Kaya sa pagkakataong ito, inaanyayahan ulit natin si Dr. Guido David, ano po, ng OCTA upang tulungan tayo sa paggagawa ng mga survey upang maunawaan natin ng husto ang talagang kalalagyan ng ating bayan. Okay? Magandang araw sa iyo, Dr. David.
Magandang araw ulit, Bishop Abante, and sa mga viewers and listeners natin sa FEBC.
Okay, maganda itong pag-uusap natin sapagkat naghahatid tayo ng scientifico, no, na pag-approach sa mga issue sa ating lipunan. Ano? Dr. David, marami sa ating mga kababayan ang palagi na lang ang namumutawi sa bibig, eh siyempre sa hirap ng buhay, umaangal, ganito, ganyan, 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 ano? At sa mga bagyong hinaharap natin, of course, nakakaawa ang ating mga farmers, no? Paano ka nakakagawa ng survey na ang pinanggagalingan ay yung mga negatibo <laughs> na mga perception, di ba? Eh, palagi na lang negatibo lahat na din ng survey natin. So, paano tayo maghahatid ng kung anong solusyon sa mga bagay na hinaharap natin?
Well, yan naman talaga yung layunin ng survey actually, Bishop. Eh. So, nabanggit natin na yung mga survey, yun nga, ito yung boses ng mga kababayan natin. Pero ang pinaka gusto natin na layunin is ano ba yung mga issues na kailangan nating talakayin? Yan yung pwede nating tanong sa mga survey. Ano ba yung performance ng ating mga government agencies?
Yes.
Tatalakayin natin sa survey yan. At ano yung mga kailangan nating baguhin sa ating mga polisiya.
Oo.
So ito yung actually yung mga voter preference, hindi nga yun yung talagang main concern namin sa survey. Alam ko yun yung pinaka-pinapansin. Kunyari, pagdating ng elections sa 2028, kung sinong nangunguna sa president, yun yung pinakabalita, vice president. Itong 2025, mga senador, mga mayor, yan yung pinapansin. Pero ang pinaka gusto namin na survey na results na nilalabas namin, ay pagtungkol sa mga pwedeng maka-affect ng policy changes. Kasi pwede itong gamitin datos ng ating mga mambabatas, kaya mga senador, mga congressman, sasabihin nila, ayon doon sa sinurvey ng OCTA Research na ito yung pinakapangunahing issue sa mga kababayan natin.
Yun. Tama.
Ito yung dapat nating tutukan na problema.
Tama. Kaya gano'n na lang ang tanong ko.
Ito,
Kaya gano'n ang tanong ko sa iyo.
kunyari,
Oo. Kasi our people, they need to understand kung bakit merong mga survey na ginagawa. Yung kalalagyan ng ating bayan, for example, ano ang pinagdaraanan ng ating bayan at ano ang dapat na ibigay na solusyon ng ating pamahalaan. Kayo na gumagawa ng survey ang naghahatid upang magkaintindihan at maitaas ang sentimiento, ang kalalagyan ng ating mga kababayan at kung paano naman ang tugon ng ating pamahalaan at ano ang maganda at epektibo na mga tugon, no, at mga programa. Tama ba yung sinabi ko?
Exactly. That's 100% correct, Bishop. So, dito sa mga issues na yun, yan nga, yan yung mga pwede nating baguhin sa ating pamahalaan. And maganda, syempre, nakikinig yung mga tulad ng <laughs> si Cong Benny Abante, kung nakikinig siya, yan, pwede nilang dalhin yan sa House or sa Senado. Ito yung mga kailangan nating pansinin. Ano ba yung mga, kasi gusto natin malaman, ano ba yung mga polisiya natin na hindi effective or hindi masyado nakakatulong sa mga kababayan natin. Pwede nating baguhin yan. Ano yung mga effective? Ipagpatuloy natin yung mga yan. Paano natin papagandahin ang buhay ng ating mga kababayan, di ba? Ano yung mga pwede natin gawin? So, dito sa halimbawa na to, itong OCTA Research Survey conducted nung August 28 to September 2, ang tinanong natin, ano yung mga urgent national concerns? So, ano ba yung mga, ibig sabihin, ano ba yung mga concerns ng publiko na dapat tutukan ng gobyerno, na national government. At dito, nagbigay kami ng listahan ng mga iba-ibang mga issues at pinapili namin sila, choose three concerns.
Okay.
In fact, kasama dito, may reducing electricity charges, changing the constitution. Pero ang lumabas, Bishop, ang pinaka-concerns nila ay lahat ukol sa ekonomiya.
Oh.
66% ang sinabi, controlling the increase in prices of basic goods and services. 39% sabi, improving or increasing wages or salaries of workers. 39% sabi, access to affordable food like rice, vegetables, and meat. 33% sabi, creating more jobs. 25% sabi, reducing poverty. Ang ano ibig sabihin nito, Bishop? Ang ibig sabihin nito, ito yung mga problema ng mga kababayan natin. I mean, alam ko ngayon may mga hearing tayo, may mga ano, I mean, ginagawa naman nila yung trabaho nila, yung ating mga kongresista, yung mga ano. Pero at the same time, huwag na natin kalimutan, ito yung mga problema na gusto nating maayos. Mainly due to economy, nag-umaaray yung mga kababayan natin. Dahil sa inflation, taas ng presyo ng bilihin, hindi kumakasya yung perang kinikita nila. At sa ibang survey namin, nakita namin na ang sabi ng mga kababayan natin, magkano yung kailangan mong pera para mabuhay sa isang buwan? Ang sinasabi nila, 30,000. Tumaas na. Dati 20,000 lang, 22,000. Ngayon, nasa 30,000. So, ganyan, yan yung mga ibang paraan na nakakatulong ang survey sa ating bayan, sa ating mga lawmakers, decision makers, di ba?
Oh. Yes. Hindi lang lawmakers, kundi lahat ng ahensya ng ating gobyerno, siyempre.
Lahat ng ahensya, DTI, gano'n.
Oo.
Oo.
Ibig sabihin, eh, ang inyong ginagawa, eh, nakako-contribute na yan sa whole of nation approach. Eh. Oh, hindi ba?
Exactly. Tama 'yan. So, ganun yung mga gusto nating talakayin natin.
Now, of note, Dr.
At
David, sa mga issues na sinabi mo, no, ekonomiya, ganyan, ano, at nasaan ang issue ng korupsyon?
Andun din na rin naman, pero siguro ito actually, kasunod na sa sinabi ko kanina, reducing poverty 25%. Providing free quality education 19%. Although meron naman tayong free education sa mga public schools.
Oo.
Tapos fighting graft and corruption 17%. Malaki pa rin yan. Hindi siya kasing
Malaki pa rin. Pero of the top 5, kasama ba yung corruption doon?
Hindi, Bishop, pero top 7 siya.
Ayun.
Pero ito yung mga mas urgent kasi yung nasa top 5, yung kabuhayan na kasi pinag-uusapan dito eh.
Oo.
Yung mga kababayan natin umaaray na.
Yun, tama.
Pero hindi ibig sabihin na hindi importante itong corruption na talakayin.
Ayun. Ang punto ko kasi, Dr.
Kasi
David, that should be a revelation sa lahat eh. Ano po? Sapagkat kahit sa mga tumatakbo sa susunod na eleksyon, ang battle cry natin, corruption and everything, ganyan-ganyan, ihihinto. Pero nai-stagnate yung ating pag-address sa mga primary issues ng ating lipunan. Ano po? Eh, ibig sabihin, pumipili tayo ng mga kandidato na ang ipinipresenta lang natin, corruption and <laughs> everything. Ano po? So, ibig sabihin, if we can get the focus, as in talagang focus sa ating kalalagyan ng ating mga kababayan at kung nangyaya-address ng ating pamahalaan, eh di uusad tayo na merong mas magandang direksyon. Ano palagay mo?
Tama yun, Bishop, kasi ano, yung corruption hindi nawawala sa discussion. Although, yun nga, hindi siya kasing urgent na mga ibang nabanggit natin dahil tungkol sa kabuhayan.
Yes.
Hindi siya nawawala kasi it's at the root of the problem. So hindi lang naman tungkol sa pera na nawawala. Pero yung corruption din, kasama din yung pagpabor sa mga ibang tao, ganito, yung hindi pantay-pantay ng pag
Yes. Oo.
implement ng batas. That's part of corruption, 'di ba?
Oh, alam ba, ganito, no? Gagamit ako ng analogy sa isang tao. No? Halimbawa ako'y matagal na akong diabetic. Eh. Lahat naman tayo merong physical na mga ailment. Subalit, let's take na ang ailment natin, no, ay corruption in itself. Eh, mahina ang ating laman, mahina ang ating buto, may <laughs> problema ang ating physical, pero meron tayong inuusad na ginagawa natin intentional, regardless kung meron tayong kahinaan. Kaya, imbis na ang naha-highlight eh yung sakit ko, ang naha-highlight eh kung paano ako nakaka-overcome sa aking kahinaan. Hindi ba't maganda siguro yan sa approach sa ating lipunan? Okay? Eh halimbawa, hindi tayo maaaring umangal na palagi tayo nagkakasakit o palagi tayo nagkakabagyo o palagi tayo nagkakaroon ng ganitong issue sa ganyan. Kundi, let us have a really intentional programs to address all these issues na sa pamamagitan ng inyong survey ay nagiging masyadong ay hayag. Okay, ganito yung itatanong ko sa iyo, Dr. David, ano? Kasi I think corruption will always be present. Kaya tinanong ko kung ito ba'y nasa top 5, eh wala. Ibig sabihin, yung result ng survey ninyo ay nag-highlight ng pinaka gusto ng kailangan ng tao. So, doon sa mga bagay na ito, dapat maglagay ng focus ang ating government at maging productive in approaching those issues. For example, tayo naman palagi may sakit tayo eh. Hindi naman tayo nawawala ng sakit. Nagkakaroon tayo ng sipon, nagkakaroon tayo ng kung ano, naaaksidente tayo. Okay? Pero aangan na lang ba palagi tayo na meron akong sakit? Ibig sabihin, we need to rise above weaknesses, physical defects, ano po, so that we can be productive as a people. Simula sa ating pamahalaan. I think itong ginagawa ninyo ay naghayag ng mga issues that should be addressed talagang intentionally, di ba? At doon lahat ng focus natin. Eh, what do you think of what I said? Kasi corruption will always be, alangan naman palagi na tayong ang ina-address natin yung sakit natin. Eh ano na nang gagawin natin sa ating buhay? We can be productive while meron tayong sakit, di ba?
Tama yun, Bishop. Tsaka sinasabi nga nila, kahit sa ibang bansa, kahit sa Estados Unidos, may corruption. So, hindi nawawala yung corruption. Pero sa mga ibang bansa, I mean, kahit sabihin natin sa mga South Korea siguro, may corruption din doon. Yun yung naririnig ko. So, mga advanced nations na ito na may corruption din. Ibig sabihin, we cannot make this as an excuse na kaya hindi tayo umaasenso ay dahil lang sa corruption. It's just one issue. Yes, gusto natin mawala yung corruption. But there are other issues. Tama kayo, productivity. Bakit hindi natin na-address yung food security natin?
Oo.
Ano yung kailangan nating bago? Meron dyan, may konektado dyan eh. Ayokong i-spell out para sa mga ano natin, pero baka kayo <laughs> gusto nang ihayag sa mga viewers and listeners natin. Pero connected yan sa mga importation natin at sa ating mga ano, yung mga batas natin. Yung mga magsasaka natin, bakit hindi na sila nagpro-produce?
Yes. Oo.
Kasi mas mura mag-import.
Oo.
Ganun lang ba yung solution? Mag-import na lang tayo. Eh, paano na yung ating food security? At paano na yung ating, dati, ano naman tayo, agricultural country naman tayo. Industry natin yung agriculture.
Yes.
Ibig sabihin, dapat pinapangalagaan natin. Dapat magsa-step in ang government. Ay gagawin natin to. Bibigyan natin ng subsidies, bibigyan natin ng assistance. Ano yung pwede natin gawing tulong? At inaral ko rin yan sa mga ibang bansa na nag-advance, mga Taiwan, ganun, nagbibigay sila mga subsidies.
Yes.
Certain industries may subsidies eh.
Oo.
So ganyan. And naka-connect din yan sa mga survey results natin. Pero kailangan natin syempre hukayin pa yung mga issues na yan At dapat gawa natin ng solution.
Exactly.
Hindi lang na, okay, yung solution natin karamihan ngayon, unfortunately, and I have to call this out, Bishop, ang solution natin magbigay ng ayuda sa mga naghihirap. Walang masama sa nagbibigay ng ayuda, lalo na kung may mga disaster, bibigay tayo ng tulong.
Yun.
Okay lang yon. Pero this is not a long-term solution. This is a short-term solution. Di ba sabi nila, give a man fish, he eats for a day. Teach a man how to fish, eats for a lifetime.
Correct.
We're not teaching them to fish. Binibigyan lang natin sila ng fish paulit-ulit. This is not sustainable.
Yes.
We have to create industries. We have to bring in new jobs para magkaroon ng hanap buhay mga tao.
Yes.
Hindi na nila kailangan humingi ng...
Let me say this, Dr. David. Ako, hanga ako sa inyo and I submit na scientific ang approach ng gumawa ng survey. Pero kinakailangan nyo nag-i-interpret ng survey, maayos din mag-interpret. <laughs> Di ba?
Tama yun. <laughs> Tama yun. Tama yun, Bishop.
Eh, maganda nga yung survey at ma-analyze mo kung anong kinakailangan gawin proactively, productively, pero kulang tayo sa pag-unawa kung anong nire-reveal ng survey. Kaya alam mo, dapat manawagan tayo sa mga tumatanggap ng survey na ito, <laughs> ano po? At alamin natin kung paano natin ma-address ang mga issues ng ating lipunan. Ayan, medyo diretsahan yan, Dr. David.
Medyo diretsahan na yan, Bishop. So, totoo yan. Yung value ng survey, hindi lang sa impormasyon na binibigay niya, pero ito sa, yun nga, yung mga insights na makukuha natin at ano yung mga pwedeng solusyon. Ayun nga, hindi naman ako eksperto sa mga ganito, pero sa political science. Pero yun nga, pwede tayong magbigay ng mga solusyon na possible. At minsan nakikinig rin tayo sa mga ibang eksperto at ito yung mga sinasabi rin nila. Ito yung mga nakikita natin.
Ayan. You know, I'm glad we're able to discuss this sa pagsusuri nito. Alam mo talaga kahit sa akin, may challenge itong programang ito, talagang susuriin <laughs> lahat. Anyway, thank you so much, Dr. David, for joining us sa episode na ito. We'll have more of you, ano, sa ating mga future episodes. Maraming maraming salamat sa inyo and more power to you, no, as you do many more surveys for the sake and for yung pagtaas at pagprogreso ng ating bayan at pamahalaan. God bless you, Dr. David.
God bless you, Bishop. Maraming salamat din sa inyo at sa inyong programa at sa inyong patriotism and nationalism. At sa susunod ulit, sana mas maganda na yung connection ko, no? Sa susunod. Maraming salamat.
Ito ang Pagsusuri. Pag-isipan natin at unawain ang mga balita at issue sa liwanag ng Biblia.
Naging napakaganda po ang naging pag-uusap natin, pagkikipagtalastasan kay Dr. David ng OCTA sa paggawa po nila ng mga research, ng mga survey patungkol sa mga hinaharap na issues ng ating bayan. Ano po? At ang nabanggit nga namin kanina ay ito ay nagiging tulay upang ang kalalagyan ng ating bayan, ano po, ay maunawaan ng nasa pamahalaan upang makagawa sila ng programa upang matugunan ang mga bagay na ito. At alam nyo napakaganda na bagay na ang nasa pamunuan po natin ay maintindihan ang mga resulta ng mga surveys na ito upang mas ma-interpret at ma-identify kung ano ang kinakailangan gawin na mas pangmatagalan sa ating bayan at matulungan ang ating mga mamamayan. Now, pinag-usapan po namin ni Dr. David yung bagay na lahat naman tayo ay palaging merong karamdaman. Kumbaga, yun ang korupsyon po sa ating lipunan. Ano po? Pero we need to go beyond these frailties. Katulad, halimbawa, kung palagi tayo may sakit at palagi na lang natin ina-address yung sakit natin, eh wala po tayo magagawa sa ating kabuhayan. Ano po? Ngunit we should learn how to overcome weaknesses, how to overcome petty problems, how to overcome all these things. Sapagkat given na po na ang ating lupang katawan ay palaging nagiging subject sa mga sakit at sa mga kabigatan. But we need to be productive over all these weaknesses. Parang biyaya po ng Panginoon sa ating lahat. Kaya ang sinasabi dito sa Philippians chapter 1 and verse 10, that ye may approve things that are excellent. More excellent than just focusing on our weaknesses, focusing on the things that naka-embed po sa ating society. Prove all things. Hold fast that which is good. Kaya ang programa pong pagsusuri ay pagsusuri upang ma-identify po natin ang dapat natin gawing intentional, gawin natin deliberate, no, sa ating pang-governance, sa ating pagtugon, sa lahat ng issues na ating hinaharap bilang isang bansa. At sa biyaya po ng Panginoon, sapagkat mayroon tayong God of all grace na kahit tayo'y humarap sa mga pagsubok sa buhay, we will come out na able, ano po, sang-ayon sa kanyang mayamang biyaya para sa atin, lalo na sa atin na nakikilala kay Kristo Jesus bilang ating Panginoon at tagapagligtas. Aahon po tayo sa maraming kabigatan, sa biyaya ng Panginoon at sa bagay na tayo ay nakapipili ng maayos kung ano ang dapat natin panghawakang matibay, kapaki-pakinabang at magaling sa harapan ng ating Panginoon.
Pagsusuri sa FEBC RadyoTV.
Atin ngang naunawaan na mahalagang matalakay ang mga pangunahing concern ng ating mga kababayan. Isang paraan nga para matukoy ang mga isyung tunay na kinakaharap ng mga Pilipino ay ang mga survey. Kapag tukoy kasi ang mga problema, mas epektibo ang mga ilalatag na polisiya, mga programa at proyekto ng mga pinuno ng ating bansa. Nawa ay maging bukas ang ating kamalayan sa pagtanaw sa mga survey dahil maaari itong gawing basehan sa matalinong pagboto. Samantala, para naman sa mga nais na tumakbo sa halalan, gamitin niyo nawang instrumento ang mga survey para makabuo ng mga estratehiya para magpatupad ng magandang pagbabago sa ating lipunan. Sa pangalan nina Bishop Reuben Abante, Dan Gonzaga at ng ating buong team, ito po si Haydee Bernardo Sampang. Hanggang sa susunod nating pagsusuri.
Sumainyo ang Pagsusuri, produksyong hatid ng FEBC Philippines. Para sa komento, sundan ang Pagsusuri sa Facebook.